Kamusta mga chong? So today's video, meron tayong tatlong shock dito. Let's compare. Ito yung shock ng NMAX version 3, NMAX version 2, at Aerox. So atin natin to. Tingnan natin kung gaano kahaba yung kanilang haba or yung sukat nila. So meron ako ditong maliit na pang... Okay, sukatin natin. Okay. So sa gitna ng butas, ang sukat niya ay 32 centimeters or 320 millimeters. Sa gitna ng butas ang sukat dito. So 320 millimeters ang NMAX version 3. Sunod naman yung NMAX version 2. Sa gitna rin. Taas pala ng ano yun, no? Okay. Yan. 310 kasi ito eh. Yun. So 310 millimeter or 31 centimeter ang NMAX version 2. Ang NMAX version 3, hindi po yung dulo-dulo ang sukatan, nasa gitna po. Ayan po yung pinaka. Ayan. So, ang NMAX version 3 ay, ayun, 320 mm or 32 centimeters. Ayan. 10 millimeters yung diferensya nila. Tapos dito naman sa Aerox, ang sukat ng Aerox, ayan, sa gitna rin. Sukat ng Aerox ay, ayan, 305. Ayan. Approximately, ayan, 305 mm ang sukat sa Aerox. Ayan. So, ang difference, makita nyo naman yung taas. Ayan. Makita nyo naman yung difference nila. Ito, 305 mm. Ito, 310 mm. Yung pang version 3, 320 mm. Okay.